Hi guys! Tara samahan niyo akong kumain dito sa sikat, pinipilahan na talagang dinadayo na street food dahil bukod sa sulit at napakamura na, aakalain niyo ba na nakaka seven thousand pieces pag pinagsama-sama lahat at sa isang araw lang yan? Dito lang to sa may Herrera Street corner M. Hizon Street, Santa Cruz, Manila. Ito yung tuhog ni Kagawad na sobrang sikat na sikat dito na nagbebenta ng chicken ball, squid ball, kikiam, tokwa, pati na rin penoy at pati kwek-kwek din. Everyday daw silang open from one p m up to nine p m At grabe nga daw guys, lagi daw maraming tao dito. Mapakapit bahay, yung mga nagtatrabahong malapit dito, at pati yung mga galing sa S M San Lazaro, dito rin ang punta. Nagulat nga ako nung sabihin nila na nakaka one thousand seven hundred pieces daw sila ng kwek-kwek sa isang araw. At yan na daw yung pinakamahina nila. Dahil yung malakas daw nila minsan umaabot ng two thousand pieces. Sa kikiam naman daw sa isang araw nakaka two hundred to two hundred fifty sticks, sa tokwa one hundred sixty sticks, sa squid balls one hundred twenty sticks, at sa penoy one hundred twenty pieces naman. O diba guys, sobrang dami. Pag pinagsama-sama mo lahat, halos nasa seven thousand pieces. Grabe guys, sa isang araw lang yan ah. two years na rin daw kasi sila dito, kaya marami na talaga silang suki. Excited na nga ulit ako makakain ito, kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Ito naman yung try natin guys, yung sobrang sikat dito na tuhog ni Kagawad. twenty pesos na to, limang piraso na. Imagine guys, dito sa kwek-kwek nila, nakaka one thousand seven hundred pieces sila sa isang araw. Pinakamahina na yun ah. Pinakamalakas daw nila, nakaka two thousand pieces sila a day. Imagine that. Every day yan ah. Ito naman yung squid ball, ten pesos. Sobrang lakas nila Kagawad. Ang lakas lang din kasi nila dahil sa tapat lang sila ng S M San Lazaro, kaya laging maraming tao dito. Mm. Street food. Sino bang may hindi gusto nito? Lahat naman nasasarapan sa squid ball, kwek-kwek, diba? Sobrang nakakamiss. Sure ako, naglalaway na rin kayo. <laughs> Suka yung ginamit ko dito. Try natin yung mga matatamis na sauce nila later. Grabe. Mm. May lasa yung butter nila, hindi basta harina lang ah. Mm. Samahan mo pa ng napakasarap na suka nila at ang daming sibuyas. Etong kikiam at tokwa naman yung itry natin. Etong kikiam nila guys, seven pieces na, ten pesos lang. Grabe, kaya sobrang lakas nila, sobrang mura, sobrang sulit. Diba? Ang lalaki oh. Ang ginamit nating sauce ngayon, yung matamis. Etong tokwa din nila, sampung piso lang. Mm. Yung sauce nila na matamis, masarap din. Lagi pang mainit, lagi pang bagong luto. Kaya ang daming tao, tignan nyo naman. Hindi nawawala ng tao. Kanina pa yan ganyan. Simula alauna pa ng tanghali. Ang swerte ng mga malalapit na nagtatrabaho dito at nakatira. Ang lapit ng mga food tripan sa kanila dito. Ang dami nakapalibot dito.
Mm. Hindi lang sa suka bagay. Pati sa matamis na sauce, bagay din. Sampung piso lang, sobrang sulit. Siyempre, pag nasi-street food ka, nagpo-food trip ka, perfect na may kasamang sa malamig. Sampung piso lang to guys, may kasama ka ng gulaman. Diba? Mm. Mm, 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 mm. Napaka-refreshing. After mo kumain ng napakainit na mga tusok-tusok. Perfect na perfect.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!